Salamat po. Ah, Drew, sir, nasabihan ko rin po si Gemma Lu tsaka si, si Kaloy na willing po kaming tumulong para po sa pag-aasikaso ng burol ni Sir William.
Salamat, Ikit. Pero bukod sa funeral, may mas malaki pa kaming problema.
Ah? Ano yun?
We're still trying to find a way to break the news to Mom. I don't know how she's gonna handle it.
Kaka-discover niya lang na namatay yung anak niya. Ngayon nawala si Dad. Baka hindi kayanan ni Mom.
Sobrang malulungkot talaga yun si Miss May. Pero kasi para sa akin lang ah, mas okay siguro kung kayo na mismo magsabi kaysa sa iba niya pa malaman, di ba? Eh, malaking pagsubok talaga to ng pamilya niyo eh. Ngayon niyo siya kailangan. Kaya kailangan niyo ng isa't isa ngayon.
Ma'am, wag. Ma'am Angela, wag niyo po akong papatayin. Gagawin ko po yung lahat. Papatunayan ko na loyal ako sa inyo. Gagawin ko po yung utos niyo.
Ang dami mong sinasabi! Shoot her now! Do it!
Tara na.
Tama na yan, Bogs. Gawin mo na. Any last words, Tita May? Meron ka bang ibibilin sa family mo and to your precious Ikit?
It's just ringing. She's not answering.
That's odd. When was the last time you spoke with her?
I haven't. Not since she went to Paris. Lagi na lang siya nagte-text kung okay lang tayo and kailangan niya lang mag-grieve dun sa anak niya na si Emily.
Ngayon, tanong, okay lang ba siya? Ba't ba kasi hindi siya nagpaparamdam? Sana safe lang siya, no? Sana okay siya kung, kung nasaan man siya.
Pero huwag ka mag-alala. Isusunod din sila ni Tita Soraya. Magkikita-kita din kayo sa impyerno! Shoot her.
Angela, Angela, Angela. Ano kayo, please?
Shoot her now!